Yan, magbabike na naman kami mga kasugod.
Oo, mas maganda yun.
Yun, pupuntahan namin yung hindi na hindi natuloy. Sana ay matuloy na ngayon kung hindi babagsak yung ulan.
Wala bang pakyat yun?
Yun. Ano kami? two, four, six.
Okay lang yun.
Pito kami, pito. Ayan, kita kits. Payag lang na, na kapag ano motor. <laughs> Mga ano yan oh, mga mayamanin oh, yan oh, motor-motor sila, kami bike lang. Let's go!
Tawag na lang kung sakali.
<laughs>
Biyak ang gulong ah. Biyak ang gulong. Kawawa ang ano eh. Dalawa.
Kawawa ang motor, parang hindi maka ano yung motor eh, hindi makapiyog. <laughs>
fifty cc yan.
Yun, pag ano nga may mga kasugod, pag three days sa ano, sa vacation, summer vacation, kaya yun, mag-ikot-ikot kami. Magbabike-bike. Punta kami sa mga ano nila dito, mga tourist spot nila dito na ma, ano na pwedeng pagbabaikan. Kaya mamaya pakita ko sa inyo kung saan kami kaan kaming ano yun, tourist spot mapunta dito.
Sabay labas ang tayo, basta kakausap mo.
<laughs> Hey! Uy, nandyan ang araw.
Ano, pagdating doon siya.
<laughs> Mais. Yun, dito kami na ano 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 nang nangapa kami ng isda oh, diyan. Diyan kami nangapa ng ano ng isda. Woohoo! Kaya yun, di maano, makulimlim. Umaya pa alas tres daw ang ulan, kaya nagbabay kami. Pupuntahan namin yung temple. Full stop, full stop. Kasi may kasalubong sa sasakyan. Hey! Kaya, gaway! <laughs>
Yung ano nyo?
Alin?
Ihawan?
Oo, busy.
Nabinyagan ni Ile, baka daw maghilo. Bakit hindi nyo kinuha yung ihawan niya para ilagay sa kalan lang?
May meron na doon sa bahay eh.
Sayang ba no? Gagala gagana eh. Maganda sana yun kahit sa ano, sa kwarto.
Hindi, may sa amin, hindi. Iniwanan namin yung plate lang.
Sasunog na rin plate noon.
Madali siguro mainit yun.
Maganda ni...
Hindi, kasi military yung paligid nun.
Oh.
<laughs> Sabi, sabi pare, oy, wala na akong itatapon ha, kinuha niyo ha.
Salamat, hindi na ako problema.
<laughs>
Ang bigat-bigat pa naman dito. Putang ina, Ayaw nang umilaw.
<laughs> Wala na pala yung ano eh. Sira na yung <laughs>
Pasok-pasok pa kayo ha.
Ha?
Ay, yung pinto, bubuksan mo pa, sarado.
<laughs> Eh.
Sabi ni Roger, nangalay.
<laughs> Sabi ni Pogi, putang ina. Marami na nagala ni tropa.
Kapayan yan, na, nasa.
Pagdating na sa atin ng ilong.
Yun, nandito kami sa ano. Dumaan na muna kami sa Daiso mga kasugod kasi bumili kami ng ano, mas. Kalimutan magdala ng mas eh.
Mamaya natin papalitan ito.
Eh, pawis na.
Pang, pang ano talaga yan?
<laughs> Eh. Yun, may mas na tayo mga kasugod. Kaya let's go. Ah. Whew. Baka hindi tayo papasukin doon sa pupunta nating ano, temple. Pahon. <laughs> Ha? Pasubok, pasubok. Yun. Ibawi di pala. Very well, very willing. Ah. Ha. Yun, okay. Ah, grabe ba yun? Larga mano ba? Yuhuu! Sarap ng hangin ah. Karkaber. Ah. Oh. <laughs> Bumadyak na yung isa eh.
Uy, malalim.
<laughs> Ay. Paakyat na naman. Woo. Ah.
Aho.
Huh.
Pwede na ulit ang pako. Hindi na.
<laughs>
Kung biglang lusot ka sa gilid, no? Premise sa kanta eh.
Tubil muna, tubil kasi naubusan na. Let's go, let's go! Woo!
Oh, shout out!
Hi guys. Yun. Good. Yun, palusong na naman. Yehey! Ah, sarap ah. Let's go, let's go! Malayo pala yung pupuntahan namin. Woo! Unahan ko sila na unahan. Search the middle, search the middle.
Dito ko dumaan. Tingnan mo, baka mali ang ating dadaanan na eh.
Huh! Pagod na. Hingal na, hingal na. Ah, pawis ah. Yan, badyak, badyak. Akyat. Huh! Ah. Hey! Grabe. Hingal ang akyatan yun. Matirik, matirik ang akyatan. Hinto muna, hinto. Ipis. Yun, hinto muna kami. Okay na. Woohoo! Pagod, kapagod. Sa kilometro na, na pupuntahan namin. Parinda muna kami mga kasugod. Dito kami sa ano? Yan o. Burger, burger. Yan, parinda muna kami.
Kaya pati mura maliit pala. Parang English burger.
Hmm.
Magkano? One nine. Parang English burger.
Ah.
Ano ito?
Hmm? Ano yan? Kulang yan?
Ilan? Tubig?
Lugaw yan ano kay Leo ba yun? Lugaw. Sarap ah.
Na, yung Yungin Agricultural Team Park.
Hindi, hindi may kanto pa sa Pilipinas. Papagay niyo ito, papagay niyo.
Oh, naka-dito na.
May pangalan to eh. Hindi, nakalimutan ko.
Ganda.
Yung parang patulan.
Yun, nandito tayo sa ano. Nandito kami sa ano, gabihan yata to, yun oh.
Ang bilis naman. Para naman wala.
Yun oh. Klaso, ang bulaklak na doon sa ano, sa gitna oh. Ma i-zoom natin kung makla, maano ba. Yan oh. Ang ganda tingnan ng mga ano, bulaklak niya.
Parang daw, parang hindi pa ako nakakapagpostura. Dati daw yung bundok yun, oh.
Yan oh. Ganda ng bulaklak.
Kaya ko na nga
<laughs>
Tatlo?
Yun, nandito na kami sa ano, sa Agricultural Park. Yun oh. Woo! Ano, gandang bulaklak nila dito.
Ito, picturean mo nga ako pang profile. Picture profile. Yung, yung maganda ah. <laughs> Baka naman madaliin mo na naman sa lugar na.
Yun, maganda nga ano dito, magandang tanawin dito, yung mga bulaklak oh. Kaso nga lang, ah, hingal talaga, nagbabike kasi. Yan oh, pakita ang mga bulaklak sa kanya, mga kasugod. Yun. Huh. Ang ganda. Tapos ang lamig na ano, hangin. <laughs> Hindi, hindi, hindi pa na ano eh.
I-screen capture ko lang. Screen capture na lang.
Hey!
Ano ko parang nag, nagtatag sa ano? Sa live. Tatag mo yung tao.
Ano?
Hindi, nagagawin na ba yan?
Huwag ka ano, huwag kukurap.
Para Pilipinas.
Tapos biglang angat.
Oh!
Ito ay sitaw, oh. Tayo ng
May kuwan, may...
ibon eh.
Ano ba ang tawag din ni Kuya Roger sa halamang aray?
Huh! You know.
Pinapuputok-putok yan eh, di ba?
Oo. Papait. Pag napisil mo yan, puputok yun eh.
Alin ito?
Marami sa atin yan. Marami sa amin yan.
Inuut-ut na lang, no?
Ano to? Pangat.
Nakamas eh.